Bakit nga ba ibinababa or itinataas ang interest rate ng bawat bangko sentral? At paano ito makakaapekto sa iyo as an investor and trader na nagtitrade sa bawat financial markets and instruments, no? So kaya naman, yan ang pag-uusapan natin sa video nito at panoorin mo buo dahil sigurado ako marami kang matututunan dito, no? Pero bago natin pag-usapan yan, kung bago ka pa lamang pala dito sa aking TikTok account, YouTube channel, or Facebook, ako nga pala, no, si Christian J. Azucena, isa tayong incoming third year finance student, but we're also now a registered financial analyst, no, and content creator, business owner, na kung saan gumagawa tayo ng mga contents about finance, economics, and other youth empowerment contents that might be helpful to our fellow Filipinos, okay? So kaya naman, mag-subscribe ka na, mag-like ka na, no? Comment mo na kung ano yung mga matututunan mo sa video na ito. So kaya naman, without further ado, simulan na natin ang topic na ito. Bakit nga ba ibinababa or itinataas ang interest rate? 'Di ba? Na madalas natin nakikita sa balita or sa ating newsfeed, o kaya naman even the US, 'di ba? Madalas silang mag-adjust ng rates. So ngayon, unang-una po muna, no, ang BSP, particularly BSP, ang Bangko Sentral natin dito sa Pilipinas, sa US naman po yung Federal Reserve, sa Japan naman po yung Bank of Japan, and so on and so forth. Ang mga Bangko Sentral na ito, no, ay may otoridad at may sariling gobyerno, no, kaya nga tayo may BSP governor, di ba? Na kung saan sila yung nagmamandate, no, ng monetary policy at ng mga other factors, no, or interest rates, no, na gagawin pong basehan ng mga bangko, no, dito sa ating bansa. So for example po, yung BSP nagtaas ng interest rate, no, ng 25 basis points from 6.25 to 6.5. Ano po ang ibig sabihin nun? Yung 6.5% na po na yun, yun ang somehow susundan, no, na guidelines or na benchmark ng mga bangko dito sa Pilipinas sa kanilang savings rate at sa kanilang pagpapautang. Okay po? So, ibig sabihin yun yung kumbaga magiging basehan nila or benchmark nila, no? Ngayon, ano ba ang implication muna kapag ka itinataas ng masyado or itinataas ng sobra ang interest rate, no? Halimbawa lang po, medyo tinaasan talaga nang wala na sa average, no? Ang implications po nito, syempre, no, mas tataas po yung savings rate sa mga bangko at syempre tataas din yung pautang. Ano po muna ang epekto nito sa atin? Syempre, yung mga tao, ginagawa po yan kadalasan kapag mataas ang inflation rate. Dahil ang mangyayari po, no, ay syempre yung mga tao mas pipiliin na lang yung pera nila ay ilagay nila sa mga savings accounts, 'di ba? Sa mga CDs, Certificate of Deposits and other factors na pipiliin nila na maglagay na lang ng pera doon, mag-stock. So ano pong mangyayari? No, wala din po masyadong uutang dahil ibig sabihin po nito, Mas mataas yung cost of borrowing, mas mataas yung cost of doing business, mas mataas yung mga pautang sa mga pabahay, kotse, sa business loan, no, sa financing. So ibig sabihin po nito, overall, yung supply ng money sa economy, no, ay kokonti po. Ibig sabihin mababawasan. And that would reduce also the buying power or the purchasing ability of every Filipino. So medyo bababa po ang inflation. Kaya po mapapansin ninyo kapag ka mataas ang inflation, sa kanila tinataasan ng interest rate. Ngayon makikita natin pagkalipas ng mga ilang buwan or taon, no, may bababa na po yan, huhupa yung inflation rate, no, at unti-unti na rin bababa yung interest rate. Okay, so ngayon, ano naman po ang negative implication ng pagtataas ng sobra ng interest rate, no? Siyempre po, lalong-lalo na po, no, sa mga businesses, sa mga malalaking kumpanya, o kaya naman kung simpleng nagbi-business ka lang, o kaya naman yung business mo is financing talaga, no, na may kinalaman sa rates, mga interest rates. So, ang implications po nito, kapag kauutang ka sa bangko, syempre mas malaki na yung ipapataw, no, ng mga cost of borrowing. At syempre sa mga corporations at mga businesses, ang tawag po dyan, mas lalaki po yung kanilang tax expense, di ba? So, lalaki po yung income tax na tinatawag. So, yung interest expense din at the same time, di ba? So, yun po yung tinatawag natin na napaka-importante na balance lang po dapat. Hindi sobrang taas, no, yung interest rate, hindi rin gaano dapat kababa. Sir, paano naman kapag ka binaba ng sobra yung interest rate? Siyempre po, it will cause naman yung tinatawag po natin na baka naman magsobrang baba naman ng inflation to the point na deflation na yung mangyari. Eh, hindi po maganda yon sa economy. Kasi nga kapag ka hindi balance, sobrang taas or sobrang baba, pwedeng mag-cause pa rin ng deflation. Ang deflation po, hindi po maganda yon kasi ibig sabihin, hindi lang particularly yon sa slowed in economic growth, kundi negative pa tayo, no? Possible na merong tinatawag natin na may cutting sa employees, no? Bumababa yung GDP. Marami rin pong negative factors ang negative sa inflation or deflation nga na tinatawag. So kaya ang maganda lang yung target rate nga po nila na 2 to 4%, eh nito namang taon na ito ay Na-hit naman nila yung target nila ng BSP. So that is why binabalanse lang po. Hindi dapat sobrang taas ng interest rate, no? Hindi rin dapat sobrang baba ng interest rate. Kaya nga yung BSP, actually, ang laging basihan nila, no, sa pagtataas or pagbaba ng interest rate, yung US, no, yung US Fed. So kasi, syempre, ang US, yun yung, 'di ba, parang pinakamalaki. So that's why yung monetary policy nila, no, ay napaka-influential po sa atin. Okay, so kaya naman, yun mga ka-traders, no, syempre, alam nyo na implications niya kapag ka nagte-trade kayo, mas mataas ang interest rates, mas maganda rin ang epekto niyan sa local or domestic currency. Pero ang implications naman nun kapag ka sa currencies yun, no, forex. Pero kapag ka naman sa mga businesses, possible bumagsak yung stock na yon kapag ka nagtataas ng interest rate. Overall na index, no? So, kaya yun lamang po, no? Sana marami kayo natutunan, no? I-comment nyo naman dyan kung may natutunan kayo sa vlog na ito. At i-comment nyo lang kung ano pa yung mga contents na gusto nyong ipagawa sa atin or discuss natin. Pag-usapan yan natin dito, okay? So, kaya naman yun, no? Comment nyo kung may mga natutunan kayo dito. This is The Estudyante Trader. See you on my next vlog. Bye-bye po.